And goody good day mga kaayam, no? So meron tayong nakitang nag-comment sa TikTok account natin na eto, dyan sa taas. So ano nga ba yung masasabi natin or maia-advise natin sa mga parents or magulang na hindi tanggap ang kanilang anak na bakla? So eto lang po yung mai-advise ko lang, not only in the parents, no, pati din sa mga baklang nakakaranas nito. So guys, sana maintindihan natin na hindi hadlang ang pagiging bakla. Ang mali lang doon yung pag-iisip ng tao. Tao din po yun sila, tao din po yung mga bakla. Ang mas mali lang din po is yung mga baklang hindi marunong magdala ng pagiging bakla nila. Sana ilagay natin sa tama yung wala tayong inaapakang tao para maging tanggap tayo ng kung sino man, no? Yan lang po. At naman sa mga magulang, sana at anak natin yan, maintindihan dapat natin yan. Kasi unang-una, niluwal natin yan, ginawa natin yan. Kahit ano pa man yan, babae, lalaki, bakla, tomboy, bigay yan ng Panginoon. Sana marunong tayo mag-accept ng blessings. Sa mga hindi tanggap na bakla yung anak nila, please, lawakan natin ang pag-iisip natin, no, mga parents. Hindi hadlang ang pagiging bakla. Mas masarap ang may anak na bakla, tomboy, lalaki man o babae, no? Basta nasa tama sila. Sana suportahan natin sila na diretso ang kanilang kanilang daan sa buhay. Hindi yung liliko or lalayo sila ng landas. Suportahan natin, okay? Tayong mga magulang, suportahan dapat natin.